Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa atin pong lahat at welcome po muli sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa para po ngayong January 24, 2024 at January 25, 2024. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa atin pong sumada sa petsa para ngayong January 24, sumada update po natin. At ayan, dito po tayo sa January, yan po ay 1. 24 sa ating petsa, 24 din po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin, kagaya pa rin po ng dati. Ayan, simplify muna natin yung mga numero natin dito. Ayan, 1 plus 0 plus 1 is 1, 2 plus 4 is 6, 2 plus 4 ulit is 6. Ganun din po dito sa bandang gitna. 1 plus 6 is 7, at 6 plus 6 is 12. Ganun din po sa bandang baba. 7 plus 12 is 19. Ayan mga idol, yan po yung unang numero po natin. Meron po tayo ritong 19. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin. Ayan, 1 plus 6 plus 6 is 13. Ayan mga idol, yan po yung pangalawa po nating numero. Meron tayo ritong 13. At pwedeng-pwede rin po natin matayan itong kombinasyon na ito. 13, 19, o kaya naman po ay 19, 13. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil 2 digits din po yung mga numbers natin, 13 tsaka 19, i-simplify po muna natin yan bago natin yan isumada para mas madagdagan o mas dumami yung mga numero natin na pwede nating pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa 13, 1 plus 3, and 4. At dito naman po sa 19, 1 plus 9 is 10. 2 digits din po itong 10, kaya isi-simplify din po natin yan. Kaya magiging 1 plus 0 is 1. At yan mga idol, ito po yung susumada natin ngayon. 4 at saka 1. At unahin po natin ang 4. Dito po sa 4, kunin muna natin itong 13.
Sumada 13, 1 plus 3 is 4. Pwede rin po ang 40. Sumada 40, 4 plus 0 is 4. Pwede rin ang 31, sumada 31. 3 plus 1 is 4. At pwede rin po ang 22. Sumada 22. 2 plus 2 is 4. At ayun mga idol, yan po yung sumada natin sa 4. At isunod naman po natin itong 1. Dito naman po sa 1, kunin po muna natin ang 10. Ayan, sumada 10. 1 plus 0 is 1. At ito pong 19. Sumada 19. 1 plus 9 is 10. At pwede rin po dyan ang 37. Sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po yan ang 28. Sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada dito sa 1. At ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian para po sa ating sumada sa petsa para po ngayong January 24. Ayan, meron tayong 4, 13, 40, 31, 22, 1, 10, 19, 37, at 28. Ayan mga idol, ganun pa rin po, rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa atin pong mga pagtaya. Ayan, pili lang po tayo dyan, rumble lang natin. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ng 22, 22 at 19. Then 10 at 31. At saka 28, 28 at 13. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada para po ngayong January 24. Meron tayong 22-19, 10-31 at 28-13. Ayan mga idol, kung nagustuhan niyo po itong mga sample natin, mga kombinasyon ito, pwedeng-pwede rin pong matayan yung mga yan. Pwede rin kayong magdagdag, kumuha dito sa taas, yan, kayo na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 24, 2024. At isunod naman natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong January 25, 2024. At ayan, umpisahan po natin. Dito po tayo sa January, yan ay 1 pa rin po tayo rito.
25 sa ating petsa at 24 sa ating taon. Ayan, January 25, 2024. Ayan, simplify pa rin po natin yung mga number natin ito. Ayan, 0 plus 1 is 1. 2 plus 5 is 7. 2 plus 4 is 6. Ganun din po sa bandang gitna. 1 plus 7 is 8. 7 plus 6 is 13. Ganyan din po sa bandang baba. 8 plus 13 is 21. Ayan mga idol, yan po yung ating unang numero. Meron po tayong 21. At yun naman pong pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa, ayan, 1 plus 7 plus 6 is 14. Yan naman po yung pangalawang numero natin o kapares po nating numero. Meron tayong 14. At meron rin tayong kombinasyon dito. Pwedeng pwede na po itong kombinasyon na yan. 14, 21 o kaya naman po 21, 14. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At para mas madagdagan po yung mga pwede nating pagpili ang mga numero, ito pong dalawang numero natin dito, isusumada rin po natin yan. Pero bago yon, dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, isisimplify po muna natin. Ayan, dito muna tayo sa 14, 1 plus 4, yan ay 5. At dito naman po sa 21, 2 plus 1 is 3. At ito po yung isusumada natin ngayon. Itong 5 at saka 3. At ayan, unahin natin isumada ang 5. Dito po sa 5, kunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan ang 32. Sumada 32. 3 plus 2 is 5. At pwede rin ang 23. Sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan, yan po yung sumada natin para po sa 5. At sunod natin ang 3. Dito naman po sa 3, kukunin muna natin ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin po ang 30. Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin po dyan ang 39. Sumada 39.
3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating sumada sa 3. At yan naman po yung mga numero po natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January 25. Ayan, meron tayong 5, 14, 32, 23, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan mga idol, rumble lang po natin yung mga yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, pili lang po tayo dyan. At yung sample naman natin, kinuha natin ang 23, 23 at 5. Then 21 and 14. At 32, 32, 12. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin dito sa atin pong sumada para po ngayong January 25. Ayan, meron tayong 23, 5, 21, 14 at 32, 12. Ayan, pwede na rin po matayan itong mga sample natin yan. Ito rin po yung mga numerong tinatayaan ko dito po sa amin. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dyan. Kung nagustuhan niyo po yan, pwede niyo po matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya dito po sa taas kumuha. Ayan, kaya lang pong pumili dyan, bahala kung ano po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong January 24 at January 25, 2024. Maraming maraming salamat pong muli at good luck po sa atin pong lahat.